Buenos dias, señoritas y señoritos. Sa daming issue pumuputok recently, medyo may nagkaligtaan tayo mga issue, including itong sa jeepney modernization that we earlier blog na is really mired in graft and corruption issue. Malaking skandalo po ito at in fact, sumakay na rin dito si future Prime Minister and House Speaker Martin Romualdez. And he blamed the last administration, the previous administration, or the Duterte administration for the supposed anomaly dito sa issue na ito na kung saan sabi niya it should be investigated, and I think it is already being investigated by Congress dahil meron nga talagang gustong kumita dito kung saan pinipili nila yung mga Chinese companies ang magpo-provide ng mga modern jeepney at a very high price na hindi naman kaya ng mga jeepney drivers natin. At recently nga po ay sumakay na rin si issue <laughs> itong dati kong kaibigan na si Senator Raffy Tulfo. Kaya lang syempre nakakatuwa lang yung expose ni Raffy Tulfo dahil habang sinabi niya na meron nga talagang graft and corruption, hindi niya ina-identify kung kailan at saan nanggaling itong corruption angle dito sa jeepney modernization scandal. At syempre umiiwas siya i-drag into the picture yung mga Duterte family na which have been kind to the Tulfo family. In fact, 'di ba, in-appoint si my kumpare si Mon Tulfo as presidential advisor on Chinese affairs, and then si Wanda Tulfo Teo ay tourism secretary. Kaya lang naipit sila sa 60 or 60 to 80 million anomaly dyan sa programa sa tourism. At hanggang ngayon, hindi pa nila binabayaran. So, kaya po, May VAD channel tayo kasi dito sa VAD channel, we show you the real picture, the big picture. Kasi po, minsan, yung mga politiko, sa hangarin nila na umepal sa isang issue, ini-expose nila ito, pero they spare yung mga dating mga or yung mga either present or dating mga kaalyado nila. Tulad si Speaker Romualdez, binanatan niya itong issue na yun rin daw puno ng korupsyon, pero hindi naman niya diretsahan binanggit si former President Rodrigo Roa Duterte kung saan ang desisyon para kunin ng mga Chinese suppliers ay nabuo. Matagal na po itong program even before pa the Duterte administration. Kaya lang doon sa administrasyon na yun, nabuo yung plano na dapat Chinese suppliers lang. So ganun rin dito kay Tulfo. Hindi kompleto yung expose niya kasi he is sparing the Dutertes. Kaya we are telling you now what is the real picture dito. Pero syempre, bigyan na lang natin siya the benefit of the doubt na kahit hindi niya binanggit mga Duterte, at least naman he took the cudgel for the drivers and the Filipino people. Maganda naman yung mga sinabi niya. Hindi lang kompletos recados kasi kung nakikita nyo, in all his expose, iniiwasan niya na direktong banatan yung naging mabait. In fact, kaya na po sa pwesto sila ngayon, halos lahat sila because of the help from the Duterte administration, directly or indirectly. So, may point naman si Raffy Tulfo sa issue ng patriotism. Sabi nga niya na yung whole issue daw, yung whole programa na galing pa sa Duterte administration, reeks of corruption. Sabi niya, and I quote, "China is already invading the West Philippine Sea. Will we allow them to take over even our roads?" Tama rin naman. Iniinsulto na nga tayo, pati yung mga daanan natin, kukunin pa nila. Eh samantala, yung king of the road dyan ay yung mga jeepney. At siyempre, I'm sure naman siguro kung kahit local level o local manufactured ito, baka ayusin naman ngayon into modern jeepneys. Sabi niya, ang taas pa ng mga presyo nito na 2.9 million per unit. I think from 700 to 1 million jeepneys ang papalitan. So billion, billion, billion daw ang kita dito ng mga kung natuloy ito during the Duterte administration. Hindi lang nga natuloy dahil nagka-COVID at pati ito na naapektuhan. So sabi niya dapat ang Department of Transportation dapat i-prioritize na lang yung mga local jeepneys. Sabi niya meron daw sa Sarao Motors at Francisco Motors na ang presyo daw ay only 900,000. Baka tumaas dahil sa tongpats ng mga Duterte boys noon. So sabi niya, this project reeks of corruption considering that the local jeepney manufacturing industry can produce a quality modern jeepney at a lower cost. Okay na sana, bilib na sana kami sa inyo. Sana sinabi nyo na nagsimula itong programa na kung saan dapat Chinese suppliers ang mga jeep sa mga jeepney ay doon pa sa Duterte administration na naging mabait sa pamilyang Tulfo. Sabi niya makakatipid daw yung gobyerno kasi magbibigay ata ng gobyerno ng subsidy, I think mga 20 billion ata. Naka 1.7 million daw sa bawat behikulo. So in short, pera pa rin natin. Kahit pinapaform sila ng kooperatiba para maka-afford sila nitong mga jeepney. Pero taong bayan pa rin, tayo pa rin, ikaw at ako, tayo pa rin magbabayad sa 20 billion na subsidy. Sabi niya, kung ang jeepney daw ay mabibili natin yung jeepney sa 900,000, mas malaki daw or mas malaking gamit yung subsidy ng gobyerno at baka mas matulungan ng gobyerno at baka konti na lang manggagaling sa gastos sa mga jeepney drivers. At sabi niya, syempre, kung dito manggagaling yung mga jeepney na yan, pati yung mga local manufacturers o yung mga nagtatrabaho sa mga jeepney manufacturing companies, magkakaroon ng trabaho at magkakaroon ng hanap buhay. Yan. At sinugundahan naman ito at sinuportahan ito ni Senate Minority Leader Koko Pimentel III na sabi niya dapat daw yung DOTR i-identify na yung mga ko. Itong tama si Koko Pimentel. Dapat hindi lang basta lang sabihin, "Oh sige, may corruption dyan. Dapat habulin natin yung ano bang corruption dyan. We should get to the bottom of this." Hindi, dapat diretsa na, i-identify nyo na sino ba sa mga Duterte boys ang kikita dyan. Kasi yung mga ibang Duterte boys nandyan pa rin sa DOTR. So, ito po ang issue na dapat rin natin tutukan because this will affect a lot of Filipino people at kung mahal po yung procurement cost ng mga jeepney, eh saan ba kukunin ng mga jeepney operators and jeepney drivers yung pera para bayaran nila sa mga loan nila, sa mga utang nila, sa mga investment <laughs> nila? Siyempre ipapasa nila sa taong bayan. That's why we should be keeping watch on this issue na lalo na yung mga investigation na ginagawa dito. And we will be doing that in the coming days. So please share this vlog to friends and relatives na lalo na doon sa mga directly or indirectly apektado dito, yung mga operators, drivers, and even yung mananakay ng mga jeepney, and which is almost all <laughs> na the Filipino people in one way or the other. Kahit yung tayo may mga sasakyan, pero yung mga pupunta sa palengke, nagdadala ng supply sa palengke, nagdadala ng mga, lahat ito jeepney ang ginagamit. So lahat tayo indirectly, kung bibili si ang caretaker ni VAD, bibili ng kwan sa palengke, apektado rin tayo kasi doon yun ipapasa nila, itataas yung cost ng mga gulay, ng mga isda at karne dahil nga mataas rin yung pamasahe sa mga jeepney. So everyone will be affected. So we will be doing more vlogs on this matter. And also, please don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.